Samantala, balita sa mga lalawigan, mag-asawang negosyante patay ng mabangga ng closed van ang kanilang tricycle sa Nueva Ecija. Pitong taong gulang na anak nakaligtas. Kasama natin sa balita si Radyoman Ace Blanca ng R M N Nueva Ecija.
Patay on the spot ang mag-asawang negosyante ng gulay, samantalang nakaligtas naman sa trahedya ang pitong taong gulang nilang anak matapos na mabundol ang kanilang kolong-kolong tricycle ng isang closed van sa bayan ng Santo Domingo de sa Nueva Ecija. Kinilala mga biktimang sina Catalino Romero, kwarenta anyos, at ang asawa nitong si Zaira Romero, trenta y nuwebe anyos, na negosyante ng gulay na residente ng Purok tres, Barangay Makatkat sa Guimba sa Nueva Ecija. Ayon sa salaysay ni Ginang Biscalo, ina ng biktimang si Zaira, kagagaling lamang umano sa pagdideliver ng mga gulay ng mag-asawa at pagkatapos ay mamimili na sana uli ng panindang gulay sa San Isidro Muñoz nang aksidenteng mabundol ang kanilang kolong-kolong sa bahagi na ng Barangay Malayantok sa Santo Domingo. Ayon sa pulisya ng Santo Domingo ay nasa custodial facility na ng kanilang himpilan ng driver na sabing closed van na nakadisgrasya sa mag-asawang Zaira at Catalino Romero at nakatakdang sampahan ng kaukulang kaso. Samantala, patuloy namang ginagamot sa isang ospital sa lungsod ng Cabanatuan ang kanilang pitong taong gulang na anak. Kasama mo sa R M N Nueva Ecija, Radyo Man Ace Blanca, TatakRMN.
R M N Network News.